Wow, meron palang special ulam. Ano ini? Ano ini? Bibi? Ha?
Hindi ko lang alam po.
Manok. Manok. Na isang magandang buhay, silipin natin. Nabisi po kami sa kainan dahil ayan, maraming salamat unang-una sa Panginoon dahil sold out mga Kafarmer na naman tayo. Hindi ko ini-expect dahil sabi ko nga, sinasaysay kanina, pinababa ko na, sabi ko, bebe, hatiin mo yung tao dahil baka wala din pumunta. Pero ayun, isipin nyo yan, paubos natin yung baboy na naman. Sold out, pati ulo. Ayan, pinachop pa sa akin. Silipin natin tong ginagawa nila. So, ayan na yung ano, oh. Tapos palitada uli. Umulan ng malakas. Talagang hindi na maiwasan ng ulan sa isang araw, ah. Palitada dito. Ayan. Ah, oo nga. Mas maganda po itong tambak. Kaya lang maraming ano, oh. Saan kaya galing to? Yung tambak na to, saan nila kinuha, ano?
Ang alam ko po dito po sa ano yun eh, dito sa Tabuan.
Parang hinukay lang na ano, no?
Yung basura po sa ilog.
Oo, parang basura sa ilog eh. Pero maganda naman yung ano niya, parang sandy ng konti. Medyo sandy. Akala ko may parating pa. Wala na tayong lechon. Oh. Putik. Sumikat yung Maybe This Time ah, dahil kay Alice Guo. Bihirang Alice Guo ito. Nabighani ang NBI. <laughs> Ay, talaga naman oh.
Grabe po ang ulan kanina. Ayan oh, baha na naman dito sa kabila. Ah, kapag pakuha ako ng ano, dayami kay ano, kung iinit, wag mo nang susunugin. Pakuha ko kay Rambo pang sa pugad po ng mga ano, darag doon sa ano. Paano ko kaya mapapahuli yung mga darag na yan nakakawala? Tapos lagyan ng net dito sa gilid para hindi sila makatawid. Makakalabas eh. Medyo sabi ko nga kahapon, 2 weeks pa po ito abutin. Kasi ano pa yan, syempre installation pa ng mga tiles, tapos sa mga pinto pa. Design ng ano. Bahala na. Tapos, ayan mga <laughs> Kafarmer. Marami ang nag-comment. May mga nagko-comment doon sa freezer na marami din naman ang nagsabi na panalo ka na dyan, maganda. Yung mga nakakaalam po, maganda. So, kung bakit yun po ang pinili namin, kasi talagang mabigat kahit ano po ang freezer na bibili ninyo, kahit yung truck van. Ang problema po natin is transportation. Yung sa van naman po na yung ref van only, ganun din po, igagamit ka din ng boom truck para ma-deliver po dito. Tapos karamihan pa noon, may truck na kasama kasi nagpa-canvas na po kami sa ano, at ang presyo ay nagre-range po ng 800,000, 1 million. So sabi ko, hindi naman natin kailangan yan. Kailangan lang naman natin ay actually box nga lang eh. Kaya nga po pinagtimbang-timbang din namin. Actually matagal ko na pong pinag-aaralan yan. Matagal na namin pinag-aaralan yan at kung ano yung mas best sa tingin namin na, 'di ba? The cheapest possible way na maget namin yung makuha namin yung goal namin. Yun lang naman eh, maistakan po ng baboy. So yung napili namin na yun, nakita namin, panalong panalo na daw kahit po yung mismong technician na kakilala namin. Ang kinaganda naman yung technician is nag ano sa Thermo King. So sana mapagana po natin. Tatanong ko din kung kailangan ba ng transformer kasi pag may kailangan ng transformer. Actually yung Yung unit po, yung magpapalamig, hindi ko na iniinaano na kapagana. Kung talagang ano, bibili na lang po ng bagong unit. Pero yung box ang habol ko po doon talagang sariwang sariwa at maganda. Kasi <clears throat> sa 95,000, panalong panalo na po yun. Kasi po, nag-inquire ako yung i-build nila dito, mga nagbi-build, 2 by 3 meters lang po ang ano, ang area niya, floor area, and then 6 feet ang height, ay nasa half million to 700,000 na po ang quotation nila. So imagine nyo po yung difference nung price na yun. Although syempre mga brand new yun, pero ang insulation noon hindi niya kayang talunin yung insulation ng pinili namin mga ka-farmer. Ayun talaga ay ang kapal. Akala mo nasa barko ka yung loob niya. Talagang yung mga ginagamit namin sa barko dati na cold room, ganun po kapal yung insulation. Kaya sabi ko panalong panalo na to. So ayun, may mga nag-message din na mga nakaalam. Sabi niya, ka-farmer, panalo ka na dyan, box pa lang. So ayun, sa Amerika daw po, kasi hindi pala sa Amerika, <clears throat> yung mga ginamit sa Afghanistan, mga sundalo, 10 years lang daw po yun. Talagang pag 10 years, palit agad, scrap na po yung ano. So ayun, yun yung inano nila, sabi nila. Kaya panalo na rin po kami. Kasi anong gagawin namin, di ba? Yung, I mean, may nag-comment kasi, hayaan mo yan. Kung ano naman ang gusto niyan, yun ang masusunod. <laughs> Eh, teka, talaga siyempre ako yung gusto ko masusunod. Yun lang naman po eh. I mean, di ba, nag-canvas naman po kami, hindi naman kami nagpadalos-dalos. So, what is best, di ba, na nakikita namin na pwede dito. Eh, yun po ang ano. Which is may ano pa rin naman, may risk pa rin naman. Kahit ano naman ang gawin mo, may risk talaga, di ba? So, okay naman na yun. Yung transpo, ano yun naman daw po, i-boom truck. Mukhang kaya naman. Makikita natin yan kung paano. Parang nag-deliver lang po ng kubo siguro. Ang ano ko lang doon is yung sana magkasya ng maniobra doon sa tulay kasi medyo makitid ng konti. Pero sabi ni Edmond, kaya naman yan bro, sabi niya. So, ewan ko, experience niya na rin siguro kasi nakarating na siya dito. So, ayun po. Okay na, naginaw na namin. Ang ano na lang, isa na mapagana po. Eh, kaibigan naman ni Bebe, ano eh, technician mismo ng Thermo King. Tapos siya na rin po mag-i-install ng mga sabitan ng baboy, yung mga ano, stainless na sabitan ng baboy. So, ano, okay na yun. Panalong panalo na po. Kaya okay na, sinunggaban na namin. Muntikan pa nga hindi maano dahil gusto ng nagbebenta, take all. Eh, sabi ko, aanin ko naman yung tatlo ka ako. Isa lang. <laughs> 'Di ba? So isa lang po. Okay na yun.
Box pa lang, panalo na. Ay! Oh, oh no. Oh no. Oh no! Kakunti na lang ang baboy dyan. Siguro one half na lang. Hindi ko na nga binilang dahil sabi ko pagkain na rin ng mga boys. Pakbit pa naman, ubos na rin. <laughs> Sold out nga. <laughs> Sold out po talaga. Ayan na. May parating pa ha. O, may parating pa guys ha. Ayan. Ah. May parating pa po mga farmer. Sino kaya ito? Boston Celtics pa naman oh. Oh. Ayan. Sabi nga nila, when you pray for rain, it pours. Diba? At sabi naman ni Denzel Washington, when you pray for rain, you got to deal with the mud too. Ayun, putik mo. <laughs> Sana yun, natandaan ko yung sinabi niya sa Equalizer, the movie. Equalizer 1. Ayan. Bagay, may sisig pa naman tayo, may paksiw. Wala nang lechon, kalahating kilo siguro. Oh. Ayan. Tapos na tayo mga farmer. Ayan, no? Silipin lang natin to. At least nagamit yung kubo.
Ganda nga eh. Ganda ng pagkagawa.
Kay, kami ang naunang gumamit.
Hindi po nagagamit naman. Ngayong araw lang. Oo.
Eh, request yung sponsor namin eh.
Oo, eh para.
Kubo-kubo, sabi niya sa amin.
Kasi sabi niya mayroon na siyang ano, kubo doon. Sabi niya.
Hindi nga namin alam siyang nagka...
Pwede naman kasi kung hindi naman po naka-reserve. Kasi minsan pag ano, priority namin yung malalaki talagang grupo na let's say sabihin mga 20.
Ay, oo.
Parang nga naman parang ano nila, di ba? Oo. Ganda yung pakagawa, ano po?
Oh,
Ito nga,
<laughs>
ba ganito, ba yung 200 meron ito.
napwede nga kami dito sa ano, akala namin.
Ah, halika, halika.
Kawayan eh.
200,000.
300 ba inabot?
Baka Gina.
Oh, sabi ko na.
Picture tayo kanu kini ko kapartner.
Kasi yung roof pa lang niya nasa 64 ako inabot.
Picture tayo. Para alam niya na pumunta tayo talaga. Picture tayo, sir.
Ayan ah. Ayan, tapos na po tayo. Thank you. Going to ano yan, Santa Ignacia mga ka-farmer. At shout out na rin kay ka-farmer Ray Back de la Cruz. Siya pong nag-sponsor para daw kumain dito. Marami pong salamat sa suporta ninyo. Kita-kita tayo pag uwi ninyo. Ayan. Ayan na, pinuputik na. Ano lang talaga kasi umulan na naman. Kaya nagputik. Oh. Ayan, parang binagyo pa. Ito yung mga side na kailangan nating i-improve. Chichi na andyan ang kapitbahay.
Namatay na yung ano dito, Bermuda. Tatiles pa rin naman pala ito eh, no?
Oo daw po.
Ayan, may nag-message pala kanina talking about the freezer. Ayun nga, sabi niya Kafarmer, maganda yan. Kay Farmer Ron. Ayan. Kaya lang sabi niya, ang unit, sabi ko nga, yung unit po, hindi ko na hinahabol yung unit eh. Yung mismong box lang po eh, panalong panalo na po kami doon. Kasi pwede ka naman bumili ng unit talaga na sabihin mo ng brand new para magamit. So okay na po yun, kahit hindi gumana yung unit na ano, eh okay na okay pa rin. Kahit yung technician namin nakakilala, yun din po ang sabi. Sa box pa lang, panalo ka na dyan. Tapos kung yung unit mapagana pa natin, edi ano. Pero ano naman siya? Parang ang sabi niya, madali lang yan. Basta tingnan natin mga farmer, kasi ayoko din naman pong umasa hanggat di natin napapagana. So ang ano na lang, pinapatanong ko, <laughs> kailangan ba ng transformer ka ako? Baka kailangan pa. Hindi naman siguro kasi sasabihin niya naman yun kung ano eh. Kasi marami na din ata siyang nakabit. So ayun, nagamit nga talaga ng mga militar yung anong yun, yung box na yun. Pero ayun, jackpot na tayo dun. Jackpot na jackpot na tayo. Ayan. Kasi naman, sobrang mahal naman po kasi nung ano eh. Mga nag-inquire kami, eh, ang mamahal. Okay na. Ayan na, ligpitan na kami. So ayan yung ginagawa natin. Baka magta-tiles na tayo next week.
Ligpitan time. Ano ang kulang? Wala na tayong mineral? Ano ang balita sa raffle bukas? Kakainan na. Oh, nabenta yung mga chili ano ha. Puno kanina yan. Oh. Tapos, yung raffle. Ah, hindi pa po ito updated. Alam ko nakapost yata sa ano, Facebook page. Ang ulam namin nila pala, kumain na ako, pakbet na lang ako, kumain na ako sa ano. Ayan po. <laughs> Yung lumang ano na to ah. Ah, old baboy na po ito mga farmer kasi nabili yung ulo. Ako pa nag-chop eh. Ano to? Ah, lumang baboy no? Ah, kasi magluluto sila ng lechon paksiw. Tapos sisig, yung mga tira. Sabi ko nga, iba i-ano namin. Bala kong kasi ang dami pong ano eh, may dalawang mali. Na andun lang sa freezer. Tapos may mga tira pang ano. So sabi ko kay Bebe, ano kaya i-lechon paksiw natin and then ilagay natin sa tab. Ilagay natin dito for sale, for take out. I-sale natin. Mga discounted price ba? Para at least eh, mailabas lang. So, ayun. Kasi medyo marami na. Baka next week, Sabado. Para Sabado Linggo, may ano natin. Wow, meron palang special ulam. Ano ini? Ano ini? Bibi? Ha?
Hindi ko lang alam po.
Manok. Manok. Special ulam, manok. Sabaw ng <laughs> ang laki. <laughs> Sinigang. Marami din nabenta ang chili garlic, no?
Halos na ubos ko.
Ha? Halos na ubos.
Halos na ubos.
Halos ubos yung display natin ng chili garlic. Ayan. Di po kayo magsisisi. Masarap talaga. Kaya lang kulang sa anghang. Sa'yo kulang na, no?
Di ba, sakto lang ko eh.
Hindi yung ginawa.
Oo.
Sakto lang ba siya?
Sa iba ko eh, sakto.
Sa iba nga, pero sa'yo, hindi na obra. Hanapin mo talaga yung tipong hinahabol mo sa anghang eh, di ba? Yung iba kasi nagrereklamo, maanghang daw masyado.
Oo.
Eh, mapaparami naman ang kain mo naman.
<laughs> Yun lang.
Di ba? Si Romel nga, kalahating bote daw kaagad nila, isang kainan. Oh.
Masarap pa naman kasi sa halos sa kanin.
Kaya nga. Pangkanin.
Bebe, ilan pang ano, available numbers? Makakapag ano tayo bukas?
Ah, konti na lang dun sa 21. Pero yung 200, okay na.
Ah.
Ano, yung sa, nakapost sa page.
Oh, nakapost pala sa page. Yung tag 200 daw, yung 90, okay na.
Ah, puno na ito, kuya.
Puno na yung 1 to 90.
Marami nagtatanong kanina ko eh.
Oh, oo, sana nga eh, naka ano eh, no? Para
Oo, marami nagtatanong ito eh. Sabi ko, marami pa pong available na number.
nagluluto yata sila kaya nagcha-chop na. Ayan. Gutom na. <laughs> Ha? Di kita nakita ah. Ha?
Nandito lang kanina ito, kuya. <laughs>
Kita, kain na na. Ayan. Ilang tayo mga Kafarmer, okay na tayo. Salamat po ng marami sa mga pumunta at sa mga nagpapunta ng kamag-anak. Ayan, maraming salamat po. At see you. Ci vediamo alla prossima. <laughs> Bukas na lang po, ayan. Sana mas marami po ang pumunta. Mas malaki ang baboy natin bukas. Siyempre, Sunday is always special. Sabi nga sa Mellow Touch 94.7. So ayan, maraming marami pong salamat. At ako'y magpapakain na ng kalapati ko. Magandang buhay.